Morning, guys. So, dito kami ngayon. Kakabitan namin ng kurtina yung aming bus. Lalagyan namin ng kurtina. Yung partner ko. Kakabit na. So, pagtulungan namin to para matapos. Punuin namin to ng kurtina yung loob ng bus kasi pag masyadong mainit, mainit yung bus kaya kailangan ng kabitan ng kurtina. Ito marami. Marami kakabit.
Sierra B, HM 188 0190, pati arrival P96, Bay 125, 187 box road.
Guys, kabitan natin.
HM 188 05190, patuyo. Arrival P96, Bay 125.
Diba? Hanggang doon sa dulo, lalagyan natin.
Copy po, copy.
So, yun, may nalagay ng iba. Yan. Na dito na lang, kabila. So, kabila. Pupunuin natin ito ng kurtina hanggang dito sa dulo. Yan. Punuin natin ito ng kurtina. So, mamaya, pag mapuno na. Yan guys, malapit na tayong matapos dito sa kabila. Yan. Ganda na yung loob natin. Pulang-pula na. Diba? Mga pasahero po sa kabila. May mga pasahero.